Ayan.
Anong kulang? Salt.
Anong pangalan ko?
Ano sa...
What's up mga kabanyay? <laughs> Ngayong araw, tayo ay magluluto ng bangus na sinigang sa miso. Yan. At magsosaute muna tayo. <laughs> Oh, social! Saute. Ano to? Meron tayong ano ba ito? Kamatis, <laughs> sibuyas, bawang, at saka luya. <laughs> So, pinakuluan na natin tong mantika at ilalagay na natin to, alright? Let's get it on. <laughs> Yan. Bakit kasi ginagano pa? Pwede naman sabay-sabay. <laughs> Nakikita ko yung mga chef, inahagis lang nila. <laughs> Yan. Hintayin lang natin ito magkulay brown. Nakita niyo naman yung kamatis, di ba? Orange yan. Mamaya brown na yan. O, paano natin <laughs> malalaman pag okay? <laughs> Meron nga pala akong coach dito. Yan. Tapos, hintayin lang natin mag-brown yung bawang. Kunyari, alam ko yung ginagawa ko. Yan. Maganda tong ano na to. Ano bang tawag dito?
Yung pala eh.
Anong tawag dito?
I cook.
Ha?
I cook.
Ay, ano nga to?
Care of Ma'am Bobis niya. <laughs>
Salamat nga pala sa sponsor namin. Kay Ma'am Bobby's.
Ma'am Bobis.
Ano nga to?
I cook.
I cook. Meron kaming induction cooker pero hindi namin ginagamit. Kasi pritong itlog lang naman. <laughs> At saka, ano yun, sardinas na may itlog lang naman yung kaya kong lutuin.
Bango na.
Okay, kung mapapansin nyo, kumukulo na guys. Kumukulo na. Ano lang guys? <laughs> Ano susunod na gagawin?
Bangus, bangus.
Chef Boy? O, yung bangus na.
Pati na wala maghawak eh. <laughs>
<laughs> Patay mo na. Okay, ngayon po, isahalo na natin ang mga salarin. Sila po ay, <laughs> oy! Inano na to, nilagyan na to ng asin at paminta.
Asin, paminta.
Right.
Huwag mong ihagis eh. <laughs>
Ay, di ba yun? <laughs> Kasi nakita ko si Ninong Ry, hinahagis-hagis lang yung mga ano, yung niluluto niya eh. Ayan. Okay, okay, mag-alala guys, nagugas ako ng kamay. All safe.
Yan! Alright! Uy! Sarap ng ulo. Laki oh. Okay, bunutan.
Cover. Cover.
Bunutan po to. <laughs> Bunutan po ako mga dito pupunta ang ulo at ang buntot. At tinatakpan pa.
Yan, cover.
<laughs> Sorry, hindi ako na-inform. Tinatakpan pala to. <laughs> Hindi na kailangan haluin yan. Ganyan lang yan.
Oo.
Kasi kailangan, ano to eh, kailangan matusta.
Babalik rin lang.
Tama ba?
Hindi na. Hindi.
Ay, hindi. <laughs> Sorry, hindi ko talaga alam. <laughs> Ano gagawin dito?
I-fry lang ng konti.
Ay, ma-fry lang.
Bahagya lang.
Okay.
Bangos po.
Video mo yung mga fans natin. <laughs> Ano ba? Ayaw nga. <laughs> Baka mahagip.
Hala?
Alright, mga ilang minuto to. After 3 hours.
Hindi. Balik mo nga, sir.
Okay. Okay, babalik na rin na natin.
Ayan, ganyan.
Yun oh, bilis maluto. Ibang klase talaga tong iCook. Ang galing. Ang bilis maluto.
Non-stick pan yan, kaya...
Tapos non-stick pa siya. Galing.
Bango, no?
Alright. Oh, may sariling utak tong isdan to. Ayos sumunod ah. Wow!
Wow,
Sarap oh. Yan. Takpan na natin para maluto. Tcharam!
Bilisan mo na, Sir Jun.
Sa ako tanongin mo ako yung chef. <laughs>
Oo.
Ayan. Ang bango na, naaamoy na po ng mga kapitbahay nating mga marites ang ating ulam ngayong araw na ito.
Meron pa nga dito munggo tsaka isda, oh.
Okay. After 30 minutes, charos. Ang bilis niya maluto, no?
Bangos lang.
Alright.
Huwag ka mag-alala, magsasawa ka ng kaluluto sa bakasyon. Wala yung bata. Walang kantin.
Sa susunod, gusto ko ako lahat. Ako maghihiwa, ako mag...
Ah.
Isa pang baliktad.
Wala ka masyado.
Ibabalik.
Sir John, pwede pa kaya yung pansit dito? Pero sabi naman nila, di naman daw nasisira yan.
Pwede pa, pwede.
Ay, wow.
Yung pansit bato.
Ito na, nagba-brown na siya.
Ang nanay Dito si Sir, sabihin nun, ano lulutuin natin? O, bili ka ng ano, ng sahog, anong gano'n.
Yan.
Ay, naku, sir.
Oo, no? Si Sir, ano, no?
And?
Si Sir Trono.
Sa SDS? Ah, si Sir Trono.
<laughs> Pag nakita niya to.
Pag nakita niya yan na nagluluto, o ano kaya, ano sahog?
Sige sir, lagay mo ng patis.
Patis! Ha? Patis? Yan, gano'n karaming patis.
Buhos mo na yan. Lahat na yan, sir.
Maalat to, masarap to.
Hindi, may tubig eh. Yan, lagyan mo sir yung tubig.
Okay. At lalagyan natin ng tubig.
At yung miso.
Yun. Yung miso. Ayun pala yun. Meron pala talagang miso na
Binibili talaga, sir.
binibili. Yun pala yun.
Mix mo lang hanggang pumuti yan. Pero hindi siya maasim, sir, ah. Hindi siya maasim. Huwag mo masyadong haluin, sir, yung baka madurog yung...
Ah, ganun.
<laughs> Magdadagdag tayo ng
Right, nilagyan natin ng tubig. At ngayon ay ilalagay na natin itong, anong tawag ito?
mustasa.
Mustasa. <laughs> Halata talagang hindi ko alam ang ginagawa ko. Hindi ko nga alam ang tawag dito. Yan, mustasa. At mayroong
Yan. Hatiin mo, sir, sa dalawa pala to.
siling malaki. Yan. Dahil dyan, hatiin muna natin to.
Meron na po, ano lang.
Yan.
Hindi.
Siling green na malaki. At lalagyan na natin itong sinigang sampalok mix original. Nor, baka naman. <laughs> You know. Alright.
Tapos mekos-mekos mo, sir.
Imimekos me. <laughs> Ito ang paborito part ko. Imimekos-mekos na natin yan.
Ingat lang doon sa isda.
Yung isda baka madurog. You know.
O, diba? Saglit lang.
Oo nga. Panalo. Saglit na saglit lang. Wala pa ang 30 minutes. Tapos na to eh.
Yes, sir.
Eh, di pwede siguro sa ano yan. Sa lutuan mo.
O, diba? O, diba? O, yan na, o.
Maganda kasi lutuan natin.
So, tikman mo ngayon, sir. Bago mo takpan kung anong kulang.
Kasi lalagyan mo ng ano eh, ng tubig eh, no? Pagka maalat, lalagyan natin ng tubig.
Okay na yan, sir. Tikman mo na lang. Yan na ang pre-taste.
Okay.
O, diba? So, para ka nasa resto.
Ngayon.
Ito na.
Wala naman nakuha eh. Ayan.
Anong kulang? Salt.
Anong pangalan ko?
Ano, sakto yung lasa?
Sakto lang. Sakto lang yung alat, sakto lang yung ano.
O di okay, takpan mo na, pre. Asim.
In everything. Oo.
Asim, okay na siya.
Asim, oo, okay na.
Okay, takpan mo na yan, sir.
Dapat ito, durugin natin yung sili para umanghang eh.
Mamaya-maya, ano yan. Di paluto yan eh. Sige, sir, takpan mo. Balikan natin for 2 minutes lang.
Babalik tayo after 2 hours!
2 hours.
<laughs>